Hello guys! Nandito na naman tayo. Magfilingera ulit tayo. Feeling lang. Basta, feeling lang. <laughs> Actually, <laughs> our vlog for today is magano kami, magsasamgyup. Pero hindi talaga yung totally na samgyup talaga kasi alam nyo guys, si Mr.
Cute.
Umuwi kanina, may dala siyang isang karton na lettuce. Kaya napabili kami ng ano ng pork na pinakat ko ng ano tapa pork para magsamgyup tayo, di ba? Ganun 'yon. Ito siya, tingnan nyo. Ito yung dala niyang ano. Parang hydroponics to eh. Napanood ko sa ibang ano content. Parang ganito yung ginagawa nila, yung mga hydroponics sa mga pananim nila na yung nasa ano lang, di ba? Na hindi talaga doon sa lupa. Ito siya, tingnan nyo. Ayan siya, guys. Yan siya. O, tingnan nyo si Garfield. Oh. Parang gusto nang kumain. Oh, wag muna. Mamaya na. Magbablog pa tayo. Kamu nang makisali. Ito siya. Yan o, tingnan nyo naman. Nakakarton yan. Pero, takpan lang <laughs> natin. Ayan, isang karton ng laman. Pero, tingnan nyo. Ito ang laman niya sa ilalim. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Tadan! Kunin natin ah. Ito siya. Ayan o. Ah. Ayan. Dito lang siya tinanim. Sa ano lang, sa disposable cup. Yan. Tapos nabuhay na siya. Ito na siya, di ba? Ang ganda ng tubo. Actually, nag-desire din ako mag-aro nito. Tagal na. Last year pa, kaya lang hindi ko kayang <laughs> gawin. Wala kasi kami masyadong space. Pero, dininig ng Lord yung desire ko. <laughs> Makakakain pa rin kami ng ganito na nakatanim dito. Kasi nga dati may napanood akong video na nagtatanim siya ng mga lettuce na ganito lang. So, ito nga, o di ba? Kapag may dinidesire ka, pinapakinggan ka ng Lord. Isa. O, may tubig pa. Eh, yung kasi kanina pagdating na tumba kaya wala ng tubig. Ayan, o, tingnan nyo naman. Oh, may tubig pa yan, di ba? Oh. Kaya fresh na fresh pa talaga yan siya. Di ba? Kumikinang pa, dalawa. 10 piraso lahat, guys. 10 ganito. 10 ganito lahat. Ayan. Kaya naman, Kami ay magsasamgyup. Oh, nakakatakam ng kainin. Ayan. Nilagyan ko lang siya ng paminta, ng asin at saka garlic powder. Ayan na siya. Nakatapakat na yan siya. Yan o. Wala nang belly kasi gabi na kasi. Wala na akong mabiling ano, belly. Kaya ganyan na lang. Yan siya. O, di ba? Oops. Oh.
Kain tayo.
Oops. Kain na naman tayo, pero bago kumain, mag-video muna.
Paready na ang pang-reels.
Ganun talaga tayo eh. Oh. Suka yan. Oops, dynamite, lumpia. Kain tayo. Ay, ano ba yan? Video na naman, magpipicture ako eh. Bakit video? <laughs> Hi, guys. Yeah! Ito ang pinakamatamis na buay kay ano, maliit pa. Yan. Yan yung mga kasama niya, oh. Ayun, oh, pwede na itanim. <laughs> Ayun pa, oh. Madami pa. Tapos ando na yung iba. Yan, oh. Paksiw na mulmol. Ano kaya tawag niyang mulmol na yan? Ah, isda sa bato pala na may ano, paksiw na isda na bato na may gata. Yan. Ah, di ba? Yum.
Kaway, kaway!
Kaway, kaway.
Piso!
Kamukha po do. Oh. Ito pa.
Bunglas. Awa, bunglas tadtod ba?
Ginaingay ko siya.
Good morning! Dahil maulan ngayon, magluto tayo ng sinigang na buto-buto. Ayan, nilagay ko na ang mga gulay. Ito ang ating sinigang na buto-buto. Ayan, hindi kompleto ang sinigang pag walang talong pala. Lagay natin yung talong. <laughs> Nakalimutan ilagay ang talong. Ayan. At mas lalong hindi aasim ang ating sinigang kung wala nitong sangkap na ito. Hindi ito promotion, guys, ha. This is not paid promotion. <gasps> Lagay natin yung pampasarap sa sinigang para maasim. Masarap humigo pag maasim ang sinigang. Palambutin lang natin. Good morning! Susubukan ko ngayon magluto ng gabi. Laing ba? Laing. Subukan ko kung hindi makati kasi one time nagluto ako noon makati eh. Yan, ginisa ko na yung sibuyas, bawang at luya. Hindi ko kayo turuan paano magluto kasi nga subukan ko nga lang to kung hindi makati. Kasi di ba may kanya-kanya naman tayong pamamaraan ng pagluluto. So ganito yung akin. <laughs> Sana nga ay hindi siya makati. Gaya-gaya lang good. Gaya-gaya lang sa pagluluto. Request kasi ito si Jennifer at si Blessy, gusto daw nila ng laing. Kaya pagbigyan natin sila. <laughs> Kahit hindi marunong. Talaga ako marunong magluto ng gabi eh, pero paborito ko to. Ito, sinahugan ko ng ano tong binili ko eh. Pork belly ito, guys. Ayan oh. Yan. Para mas masarap naman. Pero magastos nga lang, no? Magastos na talaga ngayon magulam. Sa totoo lang. Kung pwede na nga lang hindi mag-ulam, eh, no? Kaya lang hindi naman pwede. Di makakain yung bigas na sobrang mahal pag walang ulam, di ba? Ano na lang kaya gagawin natin ito para makatipid? Eh, magluto ka ng gabi, di ka rin naman makatipid pala. Magastos pa din. So, ayan. Gisa ko muna yan. Hindi ko na pala hintayin na magmantika pa yung taba ng baboy. Kasi matagal naman tulutuin, di ba? Lalabas yung mantika niyan. Ilalagay ko na yung pangalawang gata. Yan.
At pakuluin ko muna siya bago ko ilagay yung gabi. Takpan muna natin para mabilis kumulo. Ang mas nakakagutom.
Yes, ma'am. Lechon Cebu.
Sarap. Yun ang masarap eh. Milk tea. Magtukwat baboy muna tayo for today. Wow, bongga, diba? Tapos, ayan. Gumagawa na naman ako ng chili garlic oil kasi mahilig talaga kami dito nito. Siguro kung mas masarap to kasi pinagprituhan <laughs> ito ng baboy. Eksperimento ko lang. Hindi ko alam anong maging resulta pero feeling ko mas masarap to kasi 'di ba? Andyan na yung lasa ng ano, ng yubab. Ayan. Ano kaya kinalabasan nito mamaya? Giniling na baboy with hotdog and mushroom. Oh. Ano kayang susunod nito? Ano kaya pwedeng gawin nito? <laughs> Ayan guys, oh. Oh. Pang spaghetti siguro to. Lasagna.
Ay, sus, bungol.
Let's go. Look at this guys, oh. Yung yelo, sobrang pino ng yelo nila. Dito lang to sa ano, sa Quiapo. <laughs> Sa Quiapo kami, yung halo-halo nila.
Mais con yelo.
May halo-halo. Mais con yelo pala ito. <laughs> Pero ang sobrang pino ng ano niya, ng yelo. Sarap. Kain tayo.
Thank you for watching. See you on my next vlog. Please like and subscribe. God bless you. Bye.